Ang puso ko'y lumuluwag sa pag-ibig. Meron. Hello!
Hello, hello, hello guys. For today's video, no?
Hello guys! Ito ba sinarami kay Yaman?
Bibi, ano?
Bukas ang kamay mo.
Ay ba? Kukuha tayo ng bigas.
Mapapabunot yung madam natin.
Kukuha tayo ng bigas, ha? Sa? O, kukuha ng bigas doon sa ano?
Napapabunot yung damdam.
Alala. Mas maganda naman na pagka-parking dito. Yan, o. Okay. Ay, ito yung sasakyan natin.
No, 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 no.
Ah, mama. Ano ba na? Ah, paano natin makatras to? Oh. Oh, tanggalin mo muna to, motor. Oh.
Asan dyan?
Men!
Oh.
Omen! Jamen! Jamen! Tawagin mo nga amin. Isarado mo na. Patay mo yung ilaw sa labas.
Ah, uusog ko dun. Lagyan natin.
Ma, bilhin niyo lang ako pasalubong, ma. Ano lang?
Papasalubong.
Gamot nyo. Tara, pumunta dito si Tuwa yung nanay mo, ma. Para bilan mo na siya lagi ng mangga ko ihihingi.
Doon ka sa una, doon ka katras natin.
Eh, doon ko sa unahan kaya tara.
Ang puso ko'y lumuluwag sa pag-ibig.
Wala tayong basahan, basahan. Atras na!
Yes, girls! Meron.
Ano guys?
Oh, halika na. Pasok ka.
Hindi ka ba king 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 apa dali?
Pasok ka doon. Tali mo yung mga gilid ito. Ito, para hindi nag-jab-jab. Jab-jab. Ito, tali mo dito. Saka dito, tali mo dyan. Para hindi nagkikab-jab. Yan nasa taas, oh.
Saan na yun, bili? Tama na.
Yan. Natali na lahat.
Yes.
Let's go to fight.
Ay, mama, si mama, ano?
Saan?
Si mama, ano?
Saan dyan?
Kasama si Mamoy.
Yan na ba? Yan na ba hinihintay natin? Ha? Yan na ba siya? Na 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 na. Na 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 na. Na na. Alis na tayo. Nandito na pala hinihintay natin. Yan na, nakakuha na tayo ng bigas. Shout out. Magandang hapon. Ito na lahat. Hindi na namin napapakita yung pagkakarga at pagpapadala. Pero ito na yung bigas natin.